Namayapa na nga nito lamang nakaraang Sabado, January twenty-five ang veteran actress at Queen of Philippine Cinema na si Gloria Romero sa edad nito na ninety-one years old. Ito ay kinumpirma ng kanyang nag-iisang anak na si Marites Gutierrez sa pamamagitan ng isang Facebook post. Aniya sa kanyang post ay namayapa ang kanyang inang si Gloria Romero nitong January twenty-five, twenty twenty-five at ilalagak ang burol nito sa Arlington Memorial Chapel sa Quezon City. Gayunpaman ay hindi na idinetalye ng anak ni Gloria Romero ang sanhi ng pagpanaw ng ina, bagkus ay nagpasalamat ito sa mga nagpaabot ng pakikiramay, mensahe, simpatya para sa kanilang pamilya na dumadaan ngayon sa isa sa malaking pagsubok sa kanilang buhay. Si Gloria Ann Borrego Gala o mas kilala bilang Gloria Romero ay nakilala at minahal ng marami sa mahusay nitong pagganap sa telebisyon at sa mga pelikula na kanyang mga ginawa at pinagbidahan. Siya ay kinilala at tinagurian bilang Queen of Philippine Cinema at ang kanyang showbiz career ay nagningning ng mahigit seventy years kung saan ay nagkaroon siya ng mahigit two hundred fifty films at television production. Unang sumikat si Gloria Romero noong dekada singkwenta at setenta sa mga pelikulang katulad ng Dalagang Ilocana kung saan siya nanalo ng Best Actress sa FAMAS noong nineteen fifty-five at pelikulang Tanging Yaman na nagbigay sa kanyang ng Best Actress Award sa Metro Manila Film Festival noong taong two thousand. Nakilala at minahal din siya ng marami sa pelikulang Magnifico, Bahay ni Lola at Rainbow Sunset. Narito panuorin naman natin ang mga masasayang huling sandali ni Gloria Romero bago ito pumanaw.
No, my favorite Isabel. Magnifico, nako, hindi, hindi ko makakalimutan yun. Tingnan mo naman siya ngayon, dalagang dalaga at lalong gumanda. Ganito lang siya kataas ng awardee pa yung bata na yan. Keep it up, iha. Basta remember, ah, Lola, Tita Gloria, whatever name ang gusto mo. I will always remember you and love you. Oh my God.
My God, there's not one dry eye in this house. Especially Celie Rodriguez.